Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
Ngayong araw nga po pala ay sobrang tahimik nga talaga ng paligid dito sa farm at talagang wala ka nga talaga makikita ni isang tao. Ano ba naman tanghaling tapat nga talaga, kaya naman natutulog nga talaga ang mga person.
O.
Habang tulog nga yung mga kasama namin dito, eto naman nga po pala si tita at inaya na nga ako paano ba na magluluto nga raw po pala kami ng meriendahan.
Han.
Nga po pala ay nakabili nga itong si mama nito nga po pala mga kamote, kaya naman naisipan namin na magluto na nga lang ng kamote Q.
Han.
Si tita na nga po pala ang nag-asikaso dyan, paano ba naman ang mother ko ay talagang tulog na tulog din nga talaga.
Si.
Hindi na nga lang talaga ay gising ako, kung hindi ay ba hindi ko na siguro to mabibidyuhan.
Ga.
Oh, diba?
Al.
In fairness, fresh at nakaligo na nga tayo for today's video. Hindi tayo magbablog ng haggard. Bale, ayan, piprituhin na muna nga raw po pala ito nga po pala mga kamote bago lagyan ng asukal.
Al.
Ko, kapag pala talaga dito kayo tumira sa farm, parang uuwi talaga kayo ng sobrang taba. Paano ba naman, halos araw-araw nga rin kami nagluluto ng meriendahan, kaya naman mapapathank you Lord ka na lang talaga.
Ba.
Bale, ayan, habang piniprito nga po pala ito nga po pala mga kamote, ito naman nga ang aking mother at busy-busy naman nga dito mag-video ng mga product niya.
Ba.
Oh, diba?
A.
Sobrang sipag naman talaga ng ating mother. Iba talaga kapag buhay affiliate. Habang si mama naman nga ito todo video, ako naman nga ito todo unbox naman nga ako dito nito nga po pala mga kakarating lang na parcel.
Char.
At ayan, pagkatapos ko naman nga mag-unboxing, eto naman nga po pala si tita at hinahalo niya na nga po pala dito ito nga po palang kamote na nilagyan na nga ng asukal.
L.
At sa mga oras nga rin po pala na yan, igising na nga po pala yung mga kasama namin dito, kaya naman nagsitawidan na nga sila dito.
Kal.
Alam nyo ba, dito nga talaga sa farm sa tuwing tanghaling tapat nga talaga ay nakakaantok nga talaga ang hangin dito.
To.
Ayan nga, after naman nga po pala maluto nito nga po pala mga kamote, eh syempre nilagay na nga namin yung sa stick para naman nga talaga kapani-paniwala nga talaga na kamote Q siya.
To. Ha.
Habang eto naman nga si mama at gagawa nga raw po pala siya for today's video ng melon juice. At dahil wala na nga kaming ginagamit na blender, eto at sa food processor na nga lang talaga namin ilalagay lahat ng melon.
As.
Tapos ayun, ihahalo na lang talaga namin siya sa yelo.
Alo.
Diba? D I Y lang pala, pwede ka na makagawa ng melon juice. Diyos ko, sa dami-dami ng binili ni mamang blender, ito nga lang talagang food processor yung tumagal sa amin.
Char.
Ayan, dito na nga lang po pala namin yan nilagay sa may stainless nga po pala na bowl para naman talagang mas marami nga siyang tignan.
Min.
At ayan, sa wakas, perfect na nga talaga ang ating meriendahan for today's video.
An.
Kaya naman kain po tayo. Hindi na nga nakakatamad na gumawa ng content dito sa farm.
Hindi.
Paano ba naman marami na nga kami magsasalo-salo at kakain. Ayan, kanya-kanyang kuha na nga po pala kami dyan.
In.
Pero ako lang makikita nyo for today's video dahil ayaw nila sumama sa camera. Ay, nyos ko naman, mga mahiyain.
A.
Ayan, kumain na rin nga po pala kami dyan para naman kahit papano ay mabusog na nga kami.
In.
Paano ba naman alas singko na nga talaga ng mga oras na yun, o diba hindi halata. Hindi na nga talaga halata na alas singko na nga dito sa may sa amin.
Ta.
Paano ba naman sobrang liwanag tapos yung araw hanggang alas sais pa. Ay, ewan ko ba, hindi na nga kayo makapaglaro minsan sa hapon.
Char.
Paano ba naman sobrang init nga talaga. By the way, napaparami na naman nga ang ating chismisan for today's video.
Aga.
Kaya naman patapos na rin nga po pala ang ating vlog. Kaya naman hanggang dito na nga lang.
Kaya
Yun lang. Salamat, bye-bye and God bless. Thanks for watching. Mwah!